Bianca Gonzales, pinalagan ang uh, isang fan na minura-mura ang buong production ng P B B. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Pinalagan ni Bianca Gonzales sa isang fan ng Pinoy Big Brother na minura-mura ang buong production dahil sa pagiging scripted umano nito, partikular na ang P B B Gen eleven. Binigyan pansin ng isang fan na unang nabunot umano ni Fyang si J M, pero bakit daw naging si D sabay mura nito na napakalutong sa P B B? Hindi pa natapos doon ang pagmumura ng fan ni Fyang dahil sa sumunod nitong statement ay puro mura pa rin ang pinakawalan nito. Sinabihan pa nito ang production ng P B B na napaka-insensitive dahil alam naman daw ng mga ito na may namamagitan na kina Fyang at J M, pero ginagawa pa rin daw ng production na paghiwalayin ang dalawa at paulit-ulit na lamang daw na issue na nakakasawa na dahil sa mga pagmumura ng fan ni Fyang, kung kaya't sumagot na dito si Bianca. Ayon sa aktres na siyang nagsilbing host ng nasabing show, hindi kailangan murahin sila o insultuhin dahil lamang hindi pumabor sa standard nito ang kanilang show. Naiintindihan niya raw na marami silang mga basher pero pumapatol daw siya sa mga ito kung sobra-sobra na. Pinahalagahan umano nila ang opinyon ng kanilang fans pero kapag minura daw sila ay maling-mali na at sana umano next time i-share nito ang kanyang opinyon ng mas makatao. Sa huli ay sinabi ni Bianca na magkaiba ang nagpapakatotoo sa pagiging makatao kung saan pareho umanong importante ang mga iyon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.